D I Y, di niya alam gagawin niya.
So, <laughs> yan, di na ano. So, for this video mga ka-D I Y, pupunta tayo sa bahay. So, day four natin dun sa lababo. So, ayusin natin yung lababo. Tingnan natin kung kaya natin siyang tapusin na mabuhusan. So, let's go. So, yan mga ka-D I Y. So, so <laughs> yan, di na ano.
D I Y, di niya alam gagawin niya.
So, day four natin. So, let's go. Day four natin mga ka-D I Y. So, nagsukat na ako ng mga kahoy dyan para may sukat na.
Kahit
Anong sinasabi ng kasama ko dyan na hindi natin kaya, siyempre D I Y tayo. Siyempre pag D I Y, do it yourself. Siyempre mahirap po yung gumawa ng hindi ka kompleto.
siyempre
Napakaganda nga po ng aking content dahil natignan nyo kung ano lang yung gamit dyan sa mismong ginagawan ko, siya lang yung ginagamit ko, di ba? D I Y.
so yan, siyempre nagsukat
Sukat tayo ng D three at saka D four nga two by four at two by three para sa kanyang uh, sukat dyan sa gilid-gilid niya. And then naglagay po tayo, gumawa po tayo ng kahoy para naman doon sa mismong uh, lababo.
siyempre
Binasahan na rin po natin yung ating poploringan, and then isa ko lang din po na nagkuhan ng mga semento o kaya buhangin dyan. Tapos nilagyan natin ng mga bato at mga iba-iba pang kwan. Kaya naglagay na po tayo dyan.
mit pala tayo
Tayo ng lata dyan mga ka-D I Y para po pang uh, buhos dyan sa ating pinoploringan lababo.
maganda po
Talaga kung maliit lang yung timba mo o kaya yung lata mo na pangbuhos. Pero kung mapapansin nyo mga ka-D I Y, naubos o kulang yung ating unang hinalo, kaya naghalo tayo ulit ng panibago dyan mga ka-D I Y kasi nga hapon na tayo dumating, mga alas kwatro, nagatapos ako dyan mga alas sais.
labi na nga tayo
Siyempre nakulang ulit, nagbuhos na naman tayo at naghalo.
mga ka-D I Y.
Kaya yun lang.
So yan mga ka-D I Y, no. So yan, day four po natin, no. So ito na ang trabaho natin. So nakikita natin mga ka-D I Y na flooringan ko na. Nakita nyo ang hirap ko, no. Mag-isa ko lang po maghalo, maglagay uh, niyan, maglagay ng semento, lahat mga ka-D I Y. Kasama ko lang yung aking kasama sa buhay. So thank you sa kanya. So yan mga ka-D I Y, no. So pagkatapos ito mga ka-D I Y, lalagyan na natin to ng tiles. So tatilesan natin tong bulok-bulok na aking uh, lababo mga ka-D I Y, no. Makikita nyo mga ka-D I Y, bulok man siya pero maganda yung pagkagawa kasi gawa D I Y. So yan mga ka-D I Y, ang day four natin. Yan. Uh, i-end ko na tong uh, aking uh, video. So thank you for watching. Sa mga gusto pong uh, mag uh, pagawa dyan, di lang kay maselan, gagawin po natin. Pero tapusin ko muna tong aking bulok-bulok na bahay, na bahay. So nandyan lang sa comment section or sa caption ng uh, sa caption and then sa yellow basket kung gusto niyo kumuha ng mga binebenta natin. Thank you for watching mga ka-D I Y. God bless. Bye-bye.